Naiipit umano ngayon si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa sekretong kasunduan umano ni dating Pangulong Duterte sa China, na itinago nito sa publiko ng mahabang panahon. Ito ay matapos aminin ni dating tagapagsalita ni Duterte na si Atty Harry Roque. Alamin ang buong detalye mamaya. At mga barkong pandigma ng Amerika nagsagawa na naman ng live fire drill sa karagatan ng Pilipinas, para tiyaking handa ang mga assets ng US Pacific Fleet at pagpapaigting sa seguridad ng mga bansa sa Indo-Pacific. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig ng mabuti. Ang pag-water cannon na ito ng China sa resupply boat ng Pilipinas, iisa lang daw ang mitsa, ayon sa dating tagapagsalita ni Pangulong Duterte, kung saan inamin ito ang tungkol sa kasunduan sa West Philippine Sea. Sinabi ni Atty Roque na nagkaroon daw kasi noon ng Gentleman's Agreement o isang kasunduan sa pagitan nila China Presidente Xi Jinping at Rodrigo Duterte. Nabuo daw ang kasunduang ito pag-upo pa lang ni Duterte sa pagkapangulo noong 2016, upang mapabuti ang anyay hindi magandang relasyon ng Pilipinas at China.
Nagkaroon kasi ng Gentlemans Agreement, no? Ito ay oral sa panahon ni Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipinas, ay rerespetuhin ang status quo. Ibig sabihin, wala ring gagawing hakbang ang Pilipinas na i-repair yung Ayungin Shoal, yung Sierra Madre. At ang sabi ng mga Chino, kaya nila winater cannon eh kasi taliwas yun sa kasunduan na status quo. Dahil ang status quo, hindi dapat magpapadala ng mga materyales for repair nung Sierra Madre.
Kasama umano sa kasunduan nila si Jinping at Duterte, na isang barko lang ang pwedeng pumasok sa Ayungin, upang maghatid ng mga pagkain at tubig sa mga Pilipinong nagbabantay sa BRP Sierra Madre. Kasama din dyan ang hindi dapat pagdala ng mga mamamahayag sa mga resupply mission or RORE mission ng Pilipinas. Kaya kung maaalala nyo mga kabayan, noong Administrasyong Duterte, ay walang mga ibinabalita sa telebisyon tuwing may resupply mission o mga panghaoris ng China sa West Philippine Sea, at kung tatanungin naman ang National Security Council, ay hindi umano nila alam ang tungkol sa Gentleman's Agreement sa pagitan ng China at Pilipinas, na sinasabi ni Roque. Dapat daw si Roque ang magpaliwanag kaugnay sa statement na ito, at dahil kung totoo man, ito ay labag sa ating soberanya, at kung meron umanong kasunduan, ay binabaw na daw ito ni Pangulong Bongbong Marcos, kaya ang paulit-ulit umano na sinasabi ng China na pangako ng Pilipinas, ay walang silbi dahil wala itong legal na basehan. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na meron umanong isinumiting proposal ang China sa Pilipinas kamakailan kaugnay sa pagsasagawa ng RORE mission. Hindi ito idinetalye ng DFA, pero tinanggihan daw nila ito dahil labag ito sa interes ng Pilipinas.
Pinuna naman ni dating senadora na si Leila de Lima ang anya ay panlilinlang ng Duterte administration sa mga Pilipino, matapos itago ang sekretong kasunduan na mahabang panahon. Ayon kay de Lima, naiipit ngayon si Pangulong Bongbong Marcos sa sekretong kasunduan ni Digong sa China, dahil hindi naman umano saklaw si Marcos sa mga pinaggagawa ni Duterte, at sa katunayan ay binubudol din ng mga mamamayan, dahil meron pala itong kasunduan sa China, na bawal ayusin ang nakasadsad na barko, at hindi man lang ipinaalam sa publiko. Samantala sinabi ng AFP Chief of Staff General Romeo Brawner na susundin ng Pilipinas ang international na batas at magpapatupad ng maximum tolerance, kahit na ang China Coast Guard ay gumagamit ng mga water cannon at mga mapanganib na maniobra sa panahon ng misyon ng Pilipinas sa Ayungin Shoal.
The DFA said yesterday, parang they're questioning the sincerity of China.
Oh, yes. Oh, yes. No, look, I cannot answer the actions of DFA or the other agencies. But as far as we are concerned, sa level ng operational and tactical, we are united. Nagkakaisa yung Coast Guard, yung Armed Forces, at yung iba pang mga ahensya in order to be able to address the concerns that we have in the West Philippine Sea.
Sir, tama bang, kasi parang ang dami na rin na nagagalit na Pinoy. Kayo ba ang mga sundalo? Parang nagtitimpi na rin ba kayo na, in as much as, I mean, hanggang kailan ba magpapabuli?
Titimpi na lang din ba kayo, sir?
I mean, may mga nasaktan na ng grabe.
Basta't ang utos po natin sa ating mga kasundaluhan na nandyan sa West Philippine Sea is maximum tolerance. Because we have to follow still the international laws. No? Dahil tayo bilang bansa ay sumusunod tayo sa international rules-based order.
But
So yun po yung
So we won't reciprocate their actions with...
kahit na ganun po yung ginagawa nila, basta tayo susunod tayo sa batas.
Sir, anong directive niyo, sir? Ayan, na-put in danger na ang kanilang mga buhay. What action should be done? I mean, when are we going to tolerate?
Well, kaya nga tayo, that's why we're thinking of other options so that we will avoid these kinds of incidents.
And where? Can we really avoid this, sir? Is this for us to say that we can avoid incidents like
Well, of course, two-way yan parati, two-way.
Kung hindi pa to too much, sir. Ano yung
Two-way yan. So that's why we're looking at all possible remedies. Hindi lang military ang gumagawa ng remedy. Even the Department of Foreign Affairs is doing their part also.
Samantala, mapapakinggan naman natin mga kabayan ang isa pang hiwalay na interview kay Attorney Harry Roque ng kasunduan nila.
Nila status quo. Walang gagalaw, walang maggagawa ng kahit anong improvements at walang magiging problema.
Mhm.
So pagdating po sa Ayungin, ang usapan talaga dahil dito sa status quo agreement ng Pilipinas at ng China sa panahon ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, Tubig at pagkain lang ang dadalhin doon sa Sierra Madre, no?
Mhm.
Pero ang reklamo ng mga China ngayon ay taliwas doon sa naging kasunduan nung nakaraan ay nagdadala sila ng mga repair equipment, no, para nga ayusin daw yung Sierra Madre. Kaya ganyan ang naging reaksyon ng China. Siguro pagkakamali ng China, ang China kasi hindi pumapasok sa kasunduan sa mga personalidad. Akala nila pinapasok sa kasunduan sa panig ng mga gobyerno, no? So, hindi naman ata sumang-ayon ang Presidente BBM dito sa ganitong usapin. Ang akala lang nila, dahil kasunduan niya na reach sa pinakamataas na level ng Presidente at ng Secretary of Foreign Affairs, binding on the Philippines. Siguro nagkamali sila na hindi naman pumapayag na ganun ang maging polisiya ni PBBM, no? Pero sa tingin ko, ang realidad, kung talagang patuloy na magpapadala tayo ng mga construction materials at repair materials dyan sa BRP Sierra Madre, ganyan ang magiging reaksyon ng China at baka maging lalo pang maging agresibo, no? Well, dahil ang sa tingin ko, dahil hindi nga tinatanggap ni PBBM yung Gentlemans Agreement na status quo at hindi naman pipigilan ang pagdala ng tubig and tubig sa Sierra Madre, bahala siya gumawa ngayon ng bagong kasunduan sa China. Pero ang sa kanyang hamon ay pinakita na ng China na hindi talaga siya papayag na magdadala tayo ng repair materials sa Sierra Madre, no? So hindi ko alam kung anong gagawin niya ngayon. Pero ang masasabi ko lang, ang dating administrasyon ni Presidente Duterte, nabawasan ang ganitong hidwaan, nabawasan ang tensyon dahil doon sa Gentlemans Agreement na status quo lang. Ang panahon pong yon, naniniwala ako na talagang walang further improvements kasi binabantayan naman talaga namin yan sa satellite, no? Kung meron talaga silang ginagawang further improvements. Nung ako po'y nasa kabinete, parang everyday po meron kaming briefing na nakukuha na confidential, no? At kasama doon yung mga satellite images ng mga istruktura ng China. At nung panahon naman po na ako'y nanunungkulan, wala naman kami nakita mga bago. Ang mga bago ngayon ay nagawa na po sa panahon po ngayon ng administrasyon ni PBBM, no? Nagkaroon po sila ng mga expansion doon sa mga isla na ino-occupy na nila, nagkaroon sila ng mga improvements. Pero nung panahon po yun talaga, binabantayan po talaga namin dahil kung hindi susunod sa kasunduan na status quo ang China, syempre may gagawin din ng Pilipinas, pero hindi naman po nangyari yon.
At sa ibang balita naman mga kabayan, nagsagawa ng live fire exercise ang mga barkong pandigma ng Amerika, na USS Dewey, USS Higgins at USS Ralph Johnson, para sa kahandaan ng mga assets ng US Pacific Fleet, para hadlangan ang mga agresibong pag-uugali umano ng China bilang suporta sa kapayapaan at katatagan sa bukas at malaya.
Like and share po.